Hapon sa imo kag sa tanan nga tagpalamati.
Uh, I know for sure, Attorney, that you are listening while I'm reading the uh, uh, statement of House Speaker Martin Romualdez.
Yes.
But unahon to to anay, I don't know if it is shocking on your part, but kabalo ko daw ginapaabot na ni kay naghambal gid man sila, may manifesto sila against the People's Initiative, but their stand now is something very firm. Ay, hindi na kami sa ginaduso nyo nga chacha. What's your reaction on this particular concern or uh, development, Attorney?
Yes, actually may uh, initially may ara na gid man gina-float nga position sa Senate. In fact, uh, kung madumduman naton, may statement of disgust gani si Senator Pimentel nga nakibot siya, no, nga uh, may ara gyapon nga mga proposal. So nakita naton nga originally ang stand gid man niya sa nga sang uh, ano tawag ni sang uh, Senado daw hindi sila konforme sa proseso sa People's Initiative, no, na ginaobra subong sa dalom. So of course, uh, nalipay man kita mabatian nga even ang Senate, no, nagahambal nga hindi sila magpasugot because ang abot amo tong ginambal naton, ang ginaproponer sining People's Initiative to amend ang Article seventeen, Section one, Paragraph one actually demeans and degrades the authority and jurisdiction of the Senate, no? Though naging alternate na lang yung Senate despite originally under the Constitution, uh, dapat upod sila sa Kongreso as a whole, no? Sa pag-call uh, for a General Assembly. So nagtindog sila, hindi sila pasugot sining ginapapirmahan nga ginapatiyog diri. So that is a good call, no? At least nagklaro na batian sa pumuluyo, hindi sila magpasugot gid officially, no? Kung magwa gina ang ila gid nga manifestation, uh, I don't know kung nga uh, manifestation lang nga hindi sila magpagwa sa ila resolution. Uh, I think maybe committee lang ina ang mapagwa, no? Uh, on behalf of the Senate. Pero nonetheless, as an advocate this, regarding this uh, People's Initiative nga ginambal naton nga wala gid data, especially in proseso nga ginaobra abi nila, nagambal kita nga hindi lang kita gapanan-aw sini, no? That is a good sign, no, for us advocates.
Oo. Meaning, Attorney, ining uh, action sang Senado is speaks something about there is really something wrong sa sining People's Initiative.
That is correct. Procedurally and the substance itself is wrong. Una, uh, makadto kita sa procedure. Amo ning gina-raise naton gid ang procedure nga ginaobra nila nga hindi na People's Initiative. Kay kung People's Initiative ni, hindi gid ni, kung genuine nga People's Initiative, hindi gid na magpagwa manifestation niya ang kwan, ang Senate.
Mm-mm.
No, hindi ginaya because ti antithetical na sa demokrasya mo, democratic process mo. Kay ti pumuluyo na yung panawag, dapat ang ang institusyon, ang Senate man or ang House, must be subservient sa power sa people, no? Nubo na sila. So hindi gina sila mag-intra. Only that nakita nilang proseso hindi amo. That's why kita mo, diyan ba si House Speaker nga gina-denounce niya ang ang binaklanay, ang sinuhulay, no? Gusto niya pagwaon nga ang integridad gyapon sa People's Initiative ara. So for sure ang inaya statement lang na, pero ang sa dalom kabalo sina, no? Kabalo gina. Ti ang ginahambal sang Senado, no, nga ginapanindugan nila nga even ang substance is very dangerous sa ginaproponer nga amendment sang Article seventeen, Section one, Paragraph one, kung diin gusto pagwaon nga pwede maka-power play ang ang House of Representatives in terms of numbers sa binutuhay. Kay ti sa twenty-four lang ka membro sa Senado, paano mo ma-expect nga mabatuan nilang three hundred plus ang Kongreso, sang House, I mean.
Mm-mm.
So nakita na naton nga even the substance can is very divisive, no? Ga-create gira actually on both houses, the upper and the lower house. That's why nga nagpagwa sila kung gusto tagid man nga i-amendaron ang konstitusyon, hindi lang ta sa sina nga proseso kay because ining proseso nga nami tani ang People's Initiative ugaling ginintrahan sang medyo mahigko nga proseso. That's why hindi magpasugot ang Senado. I don't know if they will conduct an investigation pa kung hindi gid i-withdraw ini ang ang pagpapirma. Kag sigihon gid nila ang inisyatibo nga gina-propose, no? Especially kung nga nagatiyog ng pirmahan ay Action John.
Grabe ka firm ang Senate kay though this is the first time nga nakita naton sila, attorney, nga tingob gid sila tanan nga twenty-four nagsaka didto sa entablado, nagkapit sa manifesto, and they are really rallying uh, we are against sa sining nga proseso.
Yes, correct. No, na grabe na siya nga epekto. Meaning uh, the Senate already nagmarka na sa delineation nila nga gambal in, in, in a way of saying nagambal ang Senado, respetuhon mo kami dire, no, sa sa upper house. House should respect Senate because isa lang sila ka kongreso mo, no? They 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 exercise the same power, legislative power. Only that uh, lain-lain sila balay, no? Pero magulutod na sila. So nagtindog ang piyak because ang klaro man amo ni amo ni gina, ginatinguan naton nga paintindihon sa pumuluyo kay nagwa karon ang panindugan sa Senado kundi daw na vindicate kita bala, no? Nakita naton nga sakto ning pananawan ta kay ang proseso is not correct, although the People's Initiative is a constitutional process, but ang approach, ang procedure, ang pamaagi, plus the substance nga gusto nila baguhon, medyo dangerous sa Senado.
Mm-mm.
Remember, Senate is an institution. Senate is part ng aton panggobyerno, <laughs> di ba? Part ng aton estado. Karon madimin mong Senado, ti why ng demokrasya naton? Wala na sang uh, balance, wala na sang check and balance, no? So very dangerous ina kung hari-harian lang sang influence kag kwarta. So happy kita somehow, no? Of, of course, hindi pa tapos ang laban kay may balantayan pa kita gyapon kay of course, ti unless, no, nga magpag hindi man na pagamino ni ano for sure. Hindi man na pwede si House Speaker mag-announce nga untatan niyo ang People's Initiative kay gina-deny naman nga hindi man gid siya ang kapangamot, di ba?
Oo. Mm.
So hindi siya pwede katindog. Ang question, sino ma-withdraw sina? Is that uh, ang ang isa na ka-organization nga perma matindog nga i-withdraw nila ang permahanay or mapatay lang na sa naturally? Pwede nga mapatay lang sa naturally mo.
Okay.
Kay kabalo sila, nabatyagan, even the Senate nabatyagan because of the massive nga nga campaign sa dalom, plus ang mga discoveries, mga you know, mga ebidensya dira, mga disclosures nga kamalamalahan ang pagpagwa ni ni Congressman Lagman, no, ang mga ebidensya nga nagather, kung magpatawag pa ng public hearing ang Senado kag maginuwa na maguba gid, manira karambula gid ang Kongreso kung matabo siya na kay for sure gin-admit niya sang liga ng mga mayor, League of Cities, no, sa isa ka lugar nga nagpatawag sila, nagtipon sila.
Mm.
Karon kung imbestigahan na karon, magwa karon as witnesses atong ginambal ni Congressman Lagman nga nakabaton sila, ginbalik nila ang ginhatag sa ilang nga budget.
Mm.
Kay kwan gid ya, uh, karambula gid ang Kongreso kag mag-create gid niya sang uh, hindi lang niya kontrobersiya kundi gamoni ang aton pungsod kung matabo. So madula na ang respeto sang pumuluyo sa Kongreso, no? Once madula na gani ang respeto sa pumuluyo sa isa ka institusyon, sadya na ina. Hindi na ina mayad, Action
Pero kabalo ka, attorney, ang akon diri nga worry is, di ba, we are already stating, ginaplastar ta na, nga bisan ang Senado nagapamatok na diri. Paano naton maeksplikar sa pumuluyo, mga pobre ni bala naton nga mga kaaksyon? Ano bala ang sitwasyon karon? Anong epekto nila diri? Kag anong ila nga dapat intindihon kag tandaan sa nagakatabo nga kaangay sa ni diri, attorney? Nga ang Senado nagpamalabag, ang Senado nagpagwa sang manifesto, ang Senado nagasiling na against kami sa proseso nga ginaduso nila kay daw hindi husto, hindi nagakaigo, hindi plastado ang proseso. Ano, attorney, ang dapat kag paano naton i-explicar sa pumuluyo nga uh, ano ka significant ang ining nga tikang?
Kaya, Yes, correct. No, uh, nami na siyang uh, pamangkot. Ti ara klaro, ang gina-express naton sa pagpamugong naton sa proseso, uh, isa ka institusyon nga nagtindog na ang Senado. So in short, it's the Senate, no? Kabilugan gid, unanimously, twenty-four sila. If uh, they feel nga wala, there's nothing wrong with the process kung gina-observe ng People's Initiative, in problema, I don't think matindog sila. As I said, uh, a while ago, a constitutional process na, hindi na sila pwede na pugong sila because you cannot stop constitutional process. Kasi matarong niya sa tao.
Attorney, medyo ano atong signal, no? Ah, basi maka ano ka.
Kamusta? Kamusta? Kamusta?
Ah, sige, attorney.
Kamusta?
Again.
Be? Kamusta, be?
Ah, sige. Uh, oh, go ahead, attorney.
Wala na, mangita. Ara na, ara na.
Oh, go ahead, attorney. Yes, yes. Yes, attorney.
Yes. Kung wala nakita sa Senado nga may kabulastrugan ang proseso diri sa dalom, kining People's Initiative, hindi na sila magkontra sila kay kabalo sila constitutional process na mo. No? Power na isang pumuluyo, hindi dapat nila kontrahon. Di, ini dako-dako na siya nga mensahe sa aton pumuluyo, no? Pangabay naton sa pumuluyo nga even ang Senado gani nagtindog na, no? Nga gina-question na nila ni ang People's Initiative nga ginaobra subong, not the People's Initiative gid nga nga constitutional process ha, but the People's Initiative nga ginaobra nila subong. So it's a it's a clear and explicit na nga example. Even ang Senado nagtindog nagpatun-paton ina kay hindi ina tsakto ang ginahimo nila subong. So hindi ma, may epekto ni, no, may reverberation ni sa dalom, uh, ginibra sa Senado, tapos kita man nga mga advocates siguro na ko ang bala kita nga ginaugtom-ugtom tagaling gina-worry tag na worry sa Senado. Nakita sa Senado mo. So I think it's high time pag kung sigihon gid nila padayunon nato ng panawagan. Let's let's listen also to the Senate nga sila mismo nga mga lawmakers kambal nga hindi sila konforme sa ila tikang nga ginaobra sa People's Initiative. Di sigurado gid uh, mas manami updanta kung pwede pang withdraw tatong pagpirmahan ta para matampa pala sa ila na o nga hindi ni among People's Initiative nga ginambal sa atong constitution ang inyo ginaobra. So somehow somehow uh, action dyan do nalipay mo kita, but we will not stop, no? Uh, hindi pa tapos ang laban. This is a battle of pride, no? Tindugan na nila, no, nga hey, could you imagine i-deny mo nga wala ka kabalo, no? And yet at the same time do gina suportahan mo. Ang tawag siya na kung sa kaso ano pa, kung sa rules on evidence pa sa criminal procedure, tawag na negative pregnant, gina-deny mo and yet gina-admit mo ang kayuhan niya. Pambal kaway ko dalabot pero mayo na. Okay?
Mm.
So I think klaro diri, we will see. And we we were able to see after some statement sang Senado kung sinong consistent sa panindugan dira, is the House of Representatives or a speaker or the Speaker of the House or ang kabilugan nga Senado nga nagtindog. Nga twenty-four sila kabilog.
Eh, attorney, ah, ang paglanta ko bala, for example, di ba, sang sugod may ara pa resolution of both houses nga gin-file nga kuno abi ginasuportahan ini.
Mm.
Now, nakit-an nagpagwa sila manifesto nga against sila. Di ano man, nakarealize ang Senado nga may sala sa proseso. Ti ang kamusta to galing nagpirma? Anong panawag naton sila? Naintuan sila o napilitan sila?
Klaro, ina pilitan. Except, no, in fairness, sa mga nagpirma gid voluntarily kag consciously nga naintindihan nila.
Mm.
At alam mo nabatian, makugambal, nga ti gusto ko ginaya, napasugot ko da, nagpirma ko daya. No question about that. How about the others? Nga wala na kaintindi. For sure, na murag-muragan ang Senado, I think ang gathering ang input sa field, kita nila ang mo uh, kita na nila ang trend. Trend ba lang nga nagmuklat ng tao, na ginainto, namatama. So, I think, no, kung suportahan ni nila, basi, may, kumbaga ang punto, nagambal ang Senado, isiparaha kami na yaway kami di alabot. No? To prove nga wala kami dalabot sa ilang kabalamalahan nga ginobra sa dalom, mapagwa kami manifesto nga nag-call kami nga untaton ina. So, gin-delineate niya sa Senado ang ilaya nga role, ang ilaya panindugan. So, ari na ni sa House kung i-admit niya nga sila ang facilitate ni. Kay amo na ganing nambal naton action diyan, grabe nga denial gyapon ni House Speaker nga way sa labot, and yet ginasuportahan niya gyapon, no? So karon klaro na sa pumuluyo, I hope nga updan nila, no? Kay kung padayunon gyapon ni sa mga proponents, I hope nga nagatagpalamati updan nila. Nga in fact damo-damo na, no, tingbo ni namon action diyan, damo na kita mga utod nga nagamensahe sa aton, even mga utod sa mga media naga-volunteer na, no, even sa South area, no. In fact, dugay-dugay ni ara kita communication didto, willing sila, no, kay kay damo naga-manifest nga gusto nila na nga untaton ini ang pirmahanay. So I hope action dyan mag-aalam ang pumuluyo nga with this development nga nakita naton even ang Senate nagtindog, see, there is no reason nga hindi kita magpadayon sa ni action dyan.
Oo. I mean, wala, no? Kay ti, uh, sa aton nga matag palamati, while we are doing this one, while we are explaining, give la attorney, sang maid-id, anong implication niya, anong epekto niya, anong nagakatabo.
Mm.
This is not saying nga we are totally against it. Magusto na nato, bala, tani ka mangin transparent sila. Kay reading between the lines, attorney, of uh, this statement of House Speaker Martin Romualdez, he is not admitting that they are behind sining People's Initiative, but he is supporting it.
Yes.
Daw mo nang gagwa eh, sa iyang punto.
Well, actually, well, the, yes, action dyan.
Ti, <laughs> ang, ang bako, attorney, ano gid, ano gid man? Ano, ano gid ba lang punto man?
Action dyan, amo na yung action dyan, no? Whether he will support it or not, constitutional process na yan, action dyan mo.
Why di may makapugong until such time ara na ang ginatagda naton niya and the way they are using this mandate sa pumuluyo nga they can impose sang layi, they can amend the law, they can exercise directly la power, pero hindi na amo ni nga proseso. And klaro naton, not even the President of the Philippines can stop a group of people initiating a genuine people's initiative. Klarohon naton. Wala may makapugong as long as the provision of Article seventeen, Section two, if I'm not mistaken, is still there under the nineteen eighty-seven Constitution. No one can stop that. Kung i-exercise ang pumuluyo ang People's Initiative. Wala na may makapugong.
To add, mm-mm. To add more context, attorney, on your part, ya, sa inyong grupo, sa inyong abi nga nagasuporta sa ni, will you be continuing gathering those nga nagperma nga gusto nila bawion? Mapadayon?
Yes, gihong gid naton. Kay in the first place, ang isa ka mayor nga objectives naton diri is tadlongon ang sala. No? Ag waka, kung genuine ini nga People's Initiative, boy, ito dayo may mo, hindi kita da mamugong. <laughs> Galing kay proseso action dyan, na hindi amo.
Mm-mm.
So, padayon no naton, we will continue, hindi kita mag-stop. Until such time nga either duwa ka tabo, uh, it will die naturally.
Mm-mm.
Pero kapati ko action dyan that it will die naturally. Kay nobody will admit nga mag-announce nga stop, untatay nyo na. Who will, who will announce that? Who will announce? Who will, who will admit nga siya ang gasugo? Wala na. But I believe, no, uh, hindi pa na mag-admit ang pirma nga grupo, no, nga untato nila. Kay mambal sila nga hindi na yung amon niya, way kami nag-admit sa, you know, sa proseso nga sala, no. Siguro I believe and I pray nga maday, mapatay siya naturally, mamunong ni siya to the point nga I think bagas, once mag-start na, once mag-start na ang ginatawag naton nga Constituent Assembly, let's say ang uh, both houses, no, uh, will uh, convene as Constitu- Constituent Assembly, why naman eh, no, mamunong ni plus, plus, plus.
Mm-mm.
Lantaw naton, even ang COMELEC sa Bungawori, because maisurbo na naman ang aton electoral process ni. Now, probably, kung dusuon gid nila, since nagastuhan na sila, kag daw atat na atat na gid, probably even ang twenty twenty-five ka nga local and midterm election, base maidog pa kung palabihon gid nila.
Mm-mm.
Now, kay even ang COMELEC nagambal, ang COMELEC chairman, they would prefer a separate plebiscite. Diba? Batian ta na. So, hindi gusto, kung pamangkuton mo ang COMELEC chairman, he doesn't want to incorporate the plebiscite sa aton nga regular election. Hindi sa gusto, gusto niya si parahon gid kay special gid niya kuno mo. So, wala mo na. Uh, kay may budget mo kuno twelve billion mo, you see? Nag-connect-connect na na sa action dyan, no? While they are denying, but they are ready to utilize ining budget nga ginparking dira sa COMELEC purposely para gamiton sining plebisito. So, amo na siya, Action John. Uh, I hope nga murag-muragan man ang pumuluyo kag ang mga nagka-facilitate sini with this development nga grabe ang epekto ni sa panindugan sa Senado. Anybody, no? Anybody will not be in his or her right mind nga mag-propose o magatindog yapon in favor sining proseso nga People's Initiative nga ginaobra nila, kay for sure uh, medyo sakit ni sa iya personality, sakit ni sa iya karisma, medyo basi maguba di siya. So manago na ni sila, uh, for for me, manago na ni sila, kag probably ako ya pananaw ko lang ya ha, kung uh, mauntat di man ni, it will stop out to mamulong na lang, magdinol na lang ang People's Initiative despite sa ula permanay.
Ah. Mm, sige. Attorney, thank you so much gid sa inputs and sa pag-explicar sa pila ka mga development. Maayong hapon.
Thank you, Action John. Mabuhay ka. Salamat.
Thank you so much.
Aksyon Reports, Afternoon Edition.
Attorney Cesar Beloria, mga ka-aksyon and advocate sa ning uh, anti-People's Initiative.